Ako si Chus, the Roronoa Zero. <laughs> Haha, baga naman. Aba, ay dito ko na sisimulan yung fishing trip namin na medyo may kalayuan. <laughs> Maagang usapan ay aabutin ata ng tanghalian sa lakaran. <laughs> Kaya ito na ang ating pupuntahan, ang Mabini Spot. <laughs> Haha, baga naman. Kami nga pala ay magmumula din ay sa Batangas City. Ay, kita nyo ga ang aming dalay, di kay parang halos dumaan na kami din sa may palengke. <laughs> At ikot lang kami sa P P A Diversion Road. Tapos Bauan na agad, ah, ay, kabilis ng aking video-video. Ari sadyang kinat ko para hindi humaba ang data na makukonsume sa inyo. <laughs> Kaya pagdating nyo din sa may makalampas ng Bauan Doctors na tulay ay kayo'y kakaliwa na. Ibig sabihin, ay di hindi pa kanan ang inyong ginda, kundi sa pakaliwa. <laughs> Ayun, at dire-diretsuhin nyo lamang ito. At pihadong Mabini ang mapupuntirya nyo. Ayan na, may B D O, may Andos. Pag kayo'y pakanan ay di si Anilao ang ating madadaanan. At ayan na, Anilao Port na agad ang aming ginda. <laughs> Ito na ang pier ng Anilao. Ang araw na ito ay weekends, kaya pag gantong araw daw ay wala daw biyahe daw dito daw. <laughs> Aba ay lahok-lahok na ang pinagsasabi ko din eh. Pero yung aming tropa ay may spot na binanggit na maganda din eh. Ay kaso ay di sala na naman ang aming dalay. Palibhasa ay malapit na kami sa dagat, ay di kami napaibig na rin humagis din eh. <laughs> Oh, shout out muna pala sa aking tropa. Kailan ga ulit tayo babanat ng sala? <laughs> Ba, ako'y magkikwento din eh, parang ayaw ko na rin maalala eh. <laughs> Parang nahihiya akong wala tayong nahuli din eh. <laughs> Pero sayang aking video-video, kaya enjoy nyo lang ang mga view-view. Din eh, din eh. <laughs> Kaya ito na ang unang hagis ng Fearless Warrior. Unang hagis, syuk. Uh, ay, eh, eh. Kaganda naman ng aking dala. Talagang ang hagis ko'y sa dagat ang pagkakapatak. <laughs> Tapos ang mata ko din ay pakiramdam ko'y medyo kumukurap-kurap. <laughs> Kaya ayan na, parang din ay practice-practicean ako ng paghila. Yung tipong aking inaalala ang bawat hila. Abay isang linggo na agad ang nakalipas. May kaunti pa'y limot na agad ang mga dinanas. <laughs> Baga naman. Pero dito'y ako'y muling kinagatan. Isa sa aking hinahangaan at Fearless Warrior ng karagatan. Eto na, G T na naman. <laughs> Giant ko. Aba, ay talagang pagkakatapang ng isang are. Talagang ang gustong huntingin ay yung talagang medyo malaki-laki. Aba, ay muntik nang madali ang kanyang mga body organ. <laughs> Baga naman, ay talagang ang kawili halos lampasan ay sa kanyang katawan. <laughs> Kaya yun ay pinakawalan ko na at talagang padasal na rin ako na sana'y mabuhay pa siya. Bago si Bro Bernardini kumana ng kanya, ayong fish on. <laughs> Trumpet fish. Talagang may kalukuhan din yung taglay ang isang are. <laughs> Mm.
Bali lang ulo para patay na.
Ayun na ang unang kwento sa una naming naispatan dito. <laughs> Kami din ay habang biyahe ay masaya pa at tuwa pa. Tapos yung aming mga lakas din ay parang mga pulbar pa. <laughs> Kung baga sa unang spot ay wala pa kaming sama ng loob na dala. <laughs> Pero dito'y aming dinaanan yung aming isang master, mentor at kaibigan. Talagang pag kami din lagi napupunta ay talagang sulit ang kanyang pakikisama at pagpapahalaga. Sa lahat ng spot din ay talagang kami kanyang dinadala. Kaya ito na yung isa. Dito'y aking ipapakita. Aring spot na re, Little Italy kung tawagin. At ang dadaanan namin din ay bahayan. Basta bahayan na may mga pintuan, bintanaan, tsaka yung iba'y may hagdanan. <laughs> Baga naman. Kaya shout out master. Salamat sa pag-guide mo sa amin dito. Pasensya na rin sa abala at mga konting perwisyo. <laughs> Dahil alam kong may responsibilidad ka pa sa inyo. <laughs> Eto na, nung kami makababa na. Muli kong ibinalik ang aking camera. Dito ako'y nakiraan na. <laughs> Baga naman. Boss Mike Kiraan. Ayun ang Little Italy na spot dito sa Mabini. Aba, ang dalawa kong kasama ay talagang guys na guys na. Pakiramdam ko'y punong-puno na ang dalawa nga rin ng enerhiya. <laughs> Kaya eto na naman, bakbaka na naman. Ako ay dito, set up na naman at hagis-hagisan na naman. <laughs> Baga naman. <laughs> Napakaganda ng spot. Napakaganda ng dagat. Pero sa tingin ko, ang estilo ko din ay hindi sasapat. Ang kondisyon ng dagat at ang sandata kong hawak ay G T lang ang kayang kumagat. <laughs> Baga naman, fish on na naman ako ng G T. Pero pag sa dami na ng inihagis ko din eh, dito na nagsimula na ang isip ko'y magdoble. <laughs> Napakaramdam ko'y talagang may kulang sa aming diskarte. <laughs> Kaya dito in-enjoy ko na naman ang mga daan. Yung magagandang view na aking nalalakaran. <laughs> Ay talaga nakaka-relax nga naman. Bago sasamahan pa ng mga masasayang kasamahan. <laughs> Baga naman. Abo, ay malalakas pa at masasaya. <laughs> Kahit din sa padalawang spot ay wala kaming nagana. <laughs> Kaya ito na. Sea spring naman talaga ang aming punteriya. <laughs> At dito'y habang takbo ay naisip-isip ko na na yung oras ng kagatan ay mukhang hindi na rin sa amin makikisama. Dahil kami talagang tanghali na. <laughs> Pero kami tuloy pa rin. Yung tipong alam mo nang wala kang mahuhuli ay sugod ka pa rin. Yung tipong alam mong walang isda pero hagis ka pa din. Pero din eh, sa spot na re ay talagang hindi lang kagatin yung mga pang-uto at diskarte na aming gagawin.
O ito na, yung spot na inaasam-asam ng iba. Aking ipapakita, talagang maganda. At ang mga tao din eh, talagang may kabaitan pa. Tapos yung parking ng iyong sasakyan ay safe na safe pa. Aba ay san ka pa? Tara na, hagis na. <laughs> Baga naman. Sa bawat aking napupuntahan ay ako'y may napapag-alaman. May natututunan na talagang malaki ang kakulangan. Hindi yung sinasabing kulang-kulang ha. <laughs> Kumbaga ako'y nasa katinoan pa ha. <laughs> Ang ibig kong sabihin ay yung mga karanasan. Yung karanasan na hindi mo makukuha ng isang iglapan. <laughs> Tapos yung iba ay may sinasabi pa ding tiyempuhan. Kumbaga kami din eh ay wala pa kami sa tiyempuhan. <laughs> Baga naman. At ito yung aking sisimulan. Yung balikan yung mga spot na aking mga pinagdaanan. Ano na kaya ang pinagkaiba ko doon sa aking nakaraan? <laughs> Baga naman. Aba ay parang wala din naman ay. Ay hanggang ngayon yung cooler ko hindi ko mapuno ay. <laughs> O paano? Balik na tayo din eh. At din naman sa mga batahong are ay kami magpapandalay. Ay sa ingat-ingat kayo magpakaigi. Pag kayo ay napaginda rin eh. <laughs> Baga naman. Wala akong maipakitang magandang huli. At hindi ko din naman maikwento na humarbis kami din eh. <laughs> Pero ito lang yung aking masasabi. Baka pag kayo ang narin eh, ay kayo ang makakadalay. O ay paano? Shout out na lang sa lahat. Sana'y naipakita ko sa inyo ang ilan sa magagandang spot. Sa ngayon, ang masasabi ko ay ang karanasan ko ay hindi pa sapat para humakot at makapagpakagat. Maraming salamat sa inyong panonood. Please like and share and follow my page. <laughs> Baga naman. Kaya mo yan.